Sobrang sobrang saya po.
Ako award. Siyempre po, malaki pong opportunity to para sa amin po as a student athlete po. So, makakaboost din po ng moral po para magpatuloy pa po sa pagbavolleyball po.
Masasabi ko lang sa mga kabataan na nangangarap din maging isang gold medalist po, dapat keep thriving lang po.
This is once in a lifetime um, experience that um, everyone is dreaming of. Secretary Angara, siyempre kasama rin namin sa Region three kasi sa Aurora siya. Uh, maraming salamat din po. Napaka, hindi namin malilimutan yung experience namin sa Palarong Pambansa.